Oh, kalapati natin, kalapatid. Ayun o, basa. Basa yung mga ibon natin. Kalapatid. Ay, di tayo makapag-video, kalapatid. Ah. Ah. Ay, di tayo makapag-video, kalapatid. Lakas ng ulan dito, kalapatid. Yung loob natin, kalapatid, oh. Basang-basa. Sana hindi mabasa yung inakay. Ayos ko, oh. Ah. Yan, kalapatids. Tumila na ko, tumila na yung ulan. Yan. Ah, punta natin mga ibon natin, kalapatids. Ayan, kalapatids. Ito ini. Hmm, mga kalapatids. Ito na kilo. Yan. Matitang ibon, anak na, kalapatids. Yung anak na, ito. Ay, yung anak niya, kalapatids. Yan. Yan, kalapatids. Magpayong tayo, kalapatids. Umuulan pa. Ah, yan. Ito. Yan. Sila, kalapatids. Yan. Yan. Sila. Mga kalapatids, okay naman sila, kalapatids. Okay naman sila. Yan. Yan, kalapatids. Ay, kukulingan natin. Yan.
Kalapatids. Yung breeder natin kalapatids. Oh. Ayan. Ayan kalapatids. Wait lang kalapatids. Ang hirap mag-video kalapatids, umuulan. Ayan, oh, may itlog na yan kalapatids. May itlog na rin yan. Ayan kalapatids. May itlog na yan, dalawa. May itlog na yan, dalawa yan kalapatids. Ayan. Sila kalapatids. Ito naman kalapatids. Mga kalapatids, may anak na yan. Malaki na yung anak niya kalapatids. Kalapatids. Ayan siya kalapatids. Hindi kasi kita kalapatids eh. Umuulan na naman kalapatids. Nakapayong tayo kalapatids. Ayan. Ayan kalapatids. Ayan, ganyanin natin kalapatids. Ayan. May itlog na yan kalapatids. Dalawa. Ah! Ay, ang hirap mag-camera. Umuulan na naman kasi kalapatids oh. Ano, umuulan. Ang hirap mag-camera kalapatids. Ito kalapatids. Ayan kalapatids, may itlog na yan. Ayan kalapatids. Ayan kalapatids, may itlog na yan, yung grizel. May itlog na yan. Dalawa. At ito oh, medyo malaki ng anak niya kalapatids. May anak na yan kalapatids. Kalapatids. Ito na may mga flyer natin kalapatids. Flyer. Ayan. Yan yung mga flyer natin. Ayan. Ayan. Kalapatids, mamaya na ulit kalapatids. Umuulan na naman. <laughs> Ah. Ayan. Silong muna tayo kalapatids. Ayan, umulan na naman. Mamaya na lang ulit kalapatids. Kalapatids, ang hirap mag-video kalapatids. Umuulan na. Ah. Kalapatids, payong muna tayo, payong. Hindi ko kasi nasilip yung ano kalapatids, yung anak ng grizel natin kalapatids. Sisilipin ko sana kalapatids. Sisilipin, sisilipin ko sana kalapatids, kaya lang umuulan eh. Try nating silipin kalapatids. Ah. Kalapatids. Okay tayo.
Ay, ang hirap kalapatids, hindi ko sila masyado nakikita. Alisin ko muna yung payong kalapatids. Tingnan natin. Tingnan natin kalapatids. Yan. Wow! Kalapatids. Ayan, nakikita niyo kalapatids, yung anak niya. Ayan, isa lang yung nabuhay kalapatids. Isa lang yung nabuhay na anak nila. Yung isa hindi nakalabas sa cell. Kalapatids, ayan. Oh, dito kalapatids, pakita ko sa ito. Yan ang mga kalapatids. Yan ang kalapatids, may itlog na yan. Yan kalapatids, may itlog na yan, dalawa. Dalawa na yung itlog niya kalapatids. Yan kalapatids.